Hello guys, good P M. Unsa ron anak? Evening or P M, ano? Evening P M. So here is Kay Amerikanang Bisaya guys. Gumawa sila ng project kasama yung kanyang mga classmate. So yung pag-video ko ngayon guys, with permission po ng kanyang mga classmate ha. Okay, so nak, say something kung unsa na inyong gihimo.
Volcano.
Ha?
Naghimo mi volcano para sa para sa among grado.
Nagrado unsa nga subject?
Science.
Science. So ang ilang gihimo guys, volcano nga papel nga gibasa-basa og tubig. So inganaon jud ay dili pwede ipapiliton. Papilit.
Mi with katong glue.
Ah, papilitan with glue pero unsaon pagpilit nga gibasa man og tubig?
Katong kailangan ni mabasa.
Unya ang glue unsaon?
Kay ma- kay madry siya.
Ah, basaon para i-dry.
Mm. Mabasaon then unya pagbutang og glue then madry. Madry siya.
Ah, so dili ma-waste ang glue anang basa?
Dili. Katong ang, ang tawagan is mache macheing.
Ah, okay.
Macheing.
Mashiing? Dili pwede shein.
Mache.
<laughs> So science subject guys. O nahumana ko ana kay kay Johanna. Ang gibuhat namo ato gibasa namo ang paper sa kanang tubig nga gi, gi pieces pieces na ko siya, gigisi-gisi into pieces. And then gibutang siya ginana, gi-form namo og flower base and then saka siya gi-dry up and then gipinturahan, gi-paint.
Yeah.
So mao pod inyo ha.
Yes.
Ah, ang sipag nila guys. So itong tatlong to guys ay classmate ni Kay Amerikanang Bisaya guys. Kasi grupo ang project ninyo nak.
Yes.
Ah, grupo.
Napay kuan part sa grupo pero wala sila na anhi dere.
Ah, napa sila kauban sa ilang grupo guys pero wala nag-anhi dire. Nya apilon to ninyo sa grado ana.
Mm. Yes po.
Mm. Nganong apil man sila nga man sila nag-help?
Ay, katong nagpalit sila.
Ah, sila nagpalit sa mga Ah, okay.
Mga nagpalit ang mga staff.
At least na sila gi-contribute.
Kay na sila mga practice.
Ah, so consider sila at least nagpalit sila og mga mga materialis nga para ana.
Charis!
<laughs> Nganong dili man mo maningog? Ka mga gwapa ani guys, kani siya pretty and the other one also, that one is pretty girl. Say hi to my vlog. Camera shy sila guys, but si America, si Amerikanang Bisaya is nasanay na siya. Okay, so tanawa ilang gihimo guys. Paper, unsay pangalan gani ana? Ikaw daw pronounce be kay klaro ang unsa gani tawag ana nga project sa to?
Newspaper.
Kuan volcano.
Dili ka to yung giingon ganina siya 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 ing unsa to?
Kasi ito day.
Macheing.
Mm, Moshein?
Machine. Machine.
Mash ha?
Ito. Sa sa to
Unsa na?
Macheing.
Mashein, okay.
Macheing.
So basta kay akong tawag ana papel nga gibasa-basa unya giporma og volcano.
ing.
So that's it.
Ta, magbutang ta og glue.
So butangan siya og glue.
Glue? But nga to siya glue?
Mm. Pagbutang og glue kay unsa man siya ma-stick?
No, dili na. Ana man siguro.
Dili naman siguro na butangon nak, murag i-dry up pa siya.
Maugahan naman eh. Si Justin man nag
Sayang ang twenty-five pesos.
Dili man na okay ra.
Kung kabalo pa lang ta nga, pwede dahil tubig.
Magamit pa na ito sa meeting.
Dugay man gud nabot si Justin.
Magamit ra na unya siguro pag madry.
Mm.
Pero I think dili na jud mo magamit ana og kanang glue.
Yeah.
Kay ngano, after na siya madry anak, Kenverlin, after na siya madry, na, mag-stick na together.
Mm.
Yeah.
Pero ang video na yung na pagbutang og glue.
Oh, ta- tanawon lang nato ining madry up siya kung need pa ba siya og glue. Asa ka nak?
Um, the star of the show to kami oh, dara oh. Pag video niya.
Huh?
Katong katong lalaki na nadara. Star of the show.
Ah, classmate na ninyo?
Dili ay sa grade ten.
Oh, so let me see.
Oh my God, basta ang kuan illustration.
Okay ra na, mauga ra na, i-dry up pa man na sa sun, di ba? So, dili din na siya i
Walay sun walay sunrun.
Uga naman na.
dili
Ngit-ngit pa man.
So tomorrow na lang nato to Justin.
ugma ba? Ugma, ibulad pa na ugma.
Tomorrow lang.
Siguro.
Balik ra mi diri ugma.
Ba- balik na mag Madrid.
Para mapintura.
Yeah.
Ay, oh, pintura. Uy, dili pa na pwede pinturahan kung basa pa. Kailangan dry jud na siya.
Mm.
Mm. Pero I'm sure nak dili na mo magamit og glue ana. Kay most
Ang worry nako is what if she doesn't what if it doesn't explode?
Yung mag-explain man siya, nag-try naman.
I know, pero what
Nag-try naman siya.
Nag-try naman ta.
if siya ma kay dako dako na ni kani.
Dili man, pwede man gyapon bisag dako kung dako.
Kay gusto ko man na ma, madako siya.
Di- Kung dako, kung dako ato ang botel, daghan na to ang baking soda o suka.
Mm.
Oh, so you're gonna make it explode?
Yes.
Na dili karon itlog.
unsa na nak?
Itlog.
Ah, okay.
Oh, so then why'd you get baking soda and vinegar if you're not gonna?
We're just we tested it earlier kanina.
Oh.
Nagtry mo ana nak?
Mm, nag-testing
Yeah.
Nag-explode siya.
na. Oh, katong sa asang
Baking soda, kana lang duha ini ano?
kana oh, nag-testing mi ana.
Ay, huy ining magtesting mo ana ha.
Kana lang duha ini.
Kanang i- pa-video ko ninyo ha kay atong tan-awon kung mag
Mag-testing mi sa sa eskwelahan.
Ay. Pero kung magtesting mo nak, ingna ko nak ha before ha.
Unsa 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 man na?
Ingnon ko nimo, adtuon ko ninyo.
Maato ka sa eskwela.
Opo, kay ako siyang videohan kung mag-work ba jud siya.
Hmm?
Ha?
Buti Jay, parang bula jud ayo. Mo may gibuhat na mo.
Butangan daghan Joy. Joy nga sabon.
Joy. Hmm. Itong
Butangan nak, butangan daw siya Joy nak, suka og baking soda para mo ana
Tama na.
Say Joy.
daw maayo.
Kung si kung sa Joy, isagol siya daan sa Joy sa Joy.
Joy nga kuan ba dishwashing liquid.
di murag
Baking soda tapos vinegar.
baking soda niya.
Tapos
Okay ba nak, magsibabay na nak.
Joy man ta tapos lasa ang vinegar.
Nak, magsibabay na.
Bye.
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 Ay, ay. <laughs> Kamera shy.